Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, bakit naligwak sila? Anong nangyari? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Pero bago ako chumika, shoutout na muna tayo. Shoutout muna sa mga ilang kaibigan natin na talaga namang patuloy na sumusuporta at nagmamahal sa atin ng bonggang-bongga. Uunahin ko na syempre si Randy Lucas. Hello Randy, kamusta ka? I miss you. Yon. So syempre shoutout din kay Arpen. Maraming maraming salamat Madam sa suporta at pagmamahal. And then nandiyan din syempre si Madam Catherine Kane na lagi din nakatutok at grabe ang pagmamahal na binibigay sa atin. Si Attorney Cornelo Dilag, maraming maraming salamat. At saka si Maverick, lagi din nakatutok sa atin. Gusto ko rin i-shout out syempre si Doctor Glenn Pascual dahil yan, lagi yan nandirito. Si Doctor Glenn Pascual na talaga naman napakagwapong doktor. Ganon! At saka syempre shout out din kay Madam Henrietta Solidad, Madam Jenna Lina Paton, kay Jervin at Carlo Magat. Thank you. At shout out din syempre, baka may nakalimutan ako, si Ninong Perfecto Inchong Junior, <laughs> o di ba? Na nagta-travel ngayon around the world. <laughs> Ayun, nasa barko siya ang alam ko. Ayun, maraming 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 salamat sa support. Kahit nasaan siya ay talaga namang hindi niya nakakalimutan panoorin ang vlogs natin everyday. Siyempre kay Yaya Muhammad, kay Snake Gem, kay James Baluyot, at saka syempre baka makalimutan ko si Barbet Elizalde. Oo, lagi din nandiyan dyan. Si Ninang B. Maraming salamat. Ninya B. Tama ba? Ninya, oo. And then, gusto ko rin i-shout out si Dave Velasquez. Lagi din nandiyan dyan. Isidro Lopez. At saka, baka makalimutan natin si John Hervey. Ayan! Si Alexandra Leek. Ano ba to?
Ah, ang haba kasi ng pangalan ng babaitang to, nakalimutan ko. Ah, Alejandra, Alejandra, ay, ayun na yun. So, good luck. <laughs> So, yan. Anyway, so maraming maraming salamat, Kapun Ka, sa support at love. At ito na, marami tayong chika ngayon na talaga naman, my gosh, marami ang nagre-react kasi bakit daw hindi napili ang mga frontrunner dito sa Wuling, kung saan kahapon nagkaroon sila ng event na pinarampa nila ang mga kandidata na talaga naman yung mga kandidata ng Miss Universe Philippines ay umarangkada ng bonggang-bongga. Yung way kung paano sila maglakad, my gosh, talagang dito level up, lalo na si Winwin, si Ahtisa, at saka si Yllana Aduana. Si Yllana Aduana, my gosh, gusto ko yung styling niya yesterday. In fairness sa kanya, talagang nagmukha siyang Chinese look na wow, ang sexy. At gusto ko din yung eksena niya, yung lakad niya, yung make-up niya, the way kung paano siya mag-project sa camera. Talaga naman sabi ko, my gosh, ang bongga talaga ni Yllana Aduana. In fairness, for sure, yung mga makalyana dyan ay tuwang-tuwa sa nakita nilang performance level na ipinakita ni Yllana. Imagine mo, hindi pa to preliminary, pero grabe na talaga yung binibigay niyang ano, pa, laban, di ba? So, pang Miss Universe pa? Oo naman, syempre. At, nako, I'm looking forward sa mga makikita ko pa kay Yllana Aduana in the future. Sobrang natuwa ako sa rampa niya yesterday. Sobrang talagang winner, di ba? And then, eto, winner na winner din, syempre, Win-Win. Grabe si Win-Win. Ang bongga, ang panalo. So, yon. Energy kasi talaga yung ibinibigay ni Winwin, no? Yung, alam mo sa totoo lang, yung laro ni Winwin, sobrang winner. Pero kasi tulad nga na sinasabi ko, hindi naman ako magtataka. But nandoon ako na na-amaze ako kung paano yung eye contact niya sa lahat. Talagang she look everyone and sh- mararamdaman mo na she's relaxed. Oo. Relax yung eksena niya, relax yung drama niya. And ando doon na yung energy talagang consistent from day one until now. Very consistent. Sabi ko nga sa inyo eh, kung ang ipapadala natin ay married woman, sa totoo lang winner tong si Winwin talaga. Walang duda. Pero kung gusto nila ay may hinahanap pa silang iba, doon lang maliligwak si Winwin. So yun lang. Sa totoo lang ha, ang analysis ko dito, Winwin Marquez, I think she will be the next Miss Universe Philippines. Kaya lang, Kung may hinahanap at iba yung organization, ayun lang yung magiging dahilan kung ba't hindi siya mananalo. Pero sasabihin mo performance, ay wala naman ako masabi sa <laughs> performance niya. Talagang she give it all, di ba? Binigay niya yung lahat at nakikita mo na consistent talaga siya. I hope na maging fair ang lahat para kay Winwyn, di ba? Yung destiny, yung judges, and yung, ano, tawag dito, yung basta maging fair lahat. Kasi syempre hindi naman natin masabi, di ba? Yung minsan parang feeling mo ikaw na pero naliligwak pa din. By the way, I, ano, I guarantee naman na talagang makakarating yan sa dulo ng competition. So, ayan. Kasi sa ipinapakita niyang performance, enough na para masabi natin ay makakapasok niya sa top five. Pero yung title, ayun, nagdadalawang isip na lang ako kay Winwyn kung ang organization ba ay siya pa talaga ang gustong manalo or may hinahanap pa silang iba. Uh, uh, ganon. Ganon lang. Wala tayong pag-uusapan. I'm not against her. Ando doon ako sa part na yung possibility na pwedeng mangyari. But Winwyn Marquez, you're number one. So, yan! And then, of course, Ahtisa Manalo. Siyempre, marami din natuwa sa ipinakita ni Ahtisa yesterday. In fairness naman kay Ahtisa. Kahit sabihin ninyo, ay naku, si Ahtisa naman, ganun, ganun. Sa inyo yon. Kasi, siyempre, may manok kayo at meron kayong gusto. So, lahat ng pangit na nakikita nyo kay Ahtisa, sasabihin ninyo. Kasi, ang gusto lang naman kasi makita ng ibang tao, yung pangit, di ba? Yung kahit gumawa siya ng tama, hindi siya magiging okay sa mata ninyo kasi hindi nyo siya tinitignan as a performance, hindi mo siya tinitignan na ano, yung lahat lagi kang may masasabi kasi ayaw mo siyang manalo. Ang gusto mo manalo yung manok niya. Kaya hindi rin ako nagtataka kung ang mga comments mo, ay nakatatatatatatat. Pero guys, don't lose your attitude na maganda dahil lang sa ayaw mo dun sa isang tao. So you have to, ano pa din, be nice sa ana, ano, sa other person. Kasi nga, eto lang guys, sa prove to. The more may binababa kayo, the more inaangat ka ng Diyos. Mm-hmm. Baka magulat kayo, biglang siya ang naging Miss Universe Philippines kaysa doon sa sinasabi mo, manok mo na magaling, di ba? Kasi yung nababasa kong comment, masyadong worse, masyadong over na parang ano bang ginawa sa'yo ni Ahtisa? Ba't galit na galit ka kay Ahtisa? So, doon pa, may nag-comment pa, sabing gano'n. Ah, kasi Mama Sam, binigyan naman na siya ng chance lumaban ng dalawang beses sa international pageant. To remind you ha, bago nanalo si Catriona Gray, don't forget, kahit anong galing ni Catriona, natalo siya dun sa Miss World bago siya manalo ng Miss Universe. So, it's not about yung, yung ano mo eh, yung kung paano mo tignan yung kandidata. It's about destiny ng girl na hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Kahit tumambling at mag-split pa dun si Ahtisa, eh kung ang gusto ng organization ay sa simula pala ng laban, ang gusto ko yan si Indonesia kasi si Indonesia kasi ay close ko or ano, something something.
Wala kang magagawa kahit sabihin mo pa, nabali na yung paa ni Ahtisa doon, tapos nilaban pa rin niya. Ta- hindi mo ba na-appreciate yun? Tapos ang ending, ang sasabihin mo, ganon. So how dare you bilang Filipino people? <laughs> Di ba? Kasi buti sana kung, kung hindi siya na-aksidente, tapos sinasabi mo yun. Pero na-aksidente yung tao, tapos nilalaban niya pa rin si Philippines, tapos ikaw Pilipino ka, tapos kung husgahan mo siya, grabe. So doon hindi ako natutuwa kasi wala kang appreciation sa kapwa mo. It's not about Ahtisa Manalo, pero yung the way yung ugali mo, paano mo pinapakita, wala kang appreciation sa sarili mo. <laughs> Ganon. Anyway, so performance ni Ahtisa yesterday, maganda yung styling, buti naman tinaas niya yung hair niya. And then yung makeup, panalo. And then the way kung paano siya pumitik, talagang masasabi ko, oh, nakakatakot din. Kasi sobrang panalo din talaga yung performance niya. Very elegant. And then malinis, ang linis ng galaw. Ang ano ko lang kay Ahtisa, maganda kasi yung ano niya, ang maganda kay Ahtisa, yung, yung fierce niya ngayon, nandoon yung fierce sa mga mata niya. Hindi tulad nung dati na parang ang lungkot, na parang ang daming iniisip. Ngayon, the way kung paano siya tumingin sa camera, talagang makikita mo talaga yung fierce. Straight talaga yung ano niya, yung tingin niya sa camera na parang may talim talaga. Siguro konting ano pa, konting uh, playful pa sa ano, yung kumbaga uh, tigas ng yung ganon, oo, tapos mas mapaglaro. Kasi kung ikukumpara mo yung performance ni Winwin, in fairness kay Winwin ha, ang ganda nung ano, ang ganda nung flow. Relax eh, yung ramdam mo talaga relax. Tapos yung mga mata niya tumitingin sa lahat. Uh, like a supermodel, ganon. So, yon. And then yung kay Ahtisa naman, very beauty queen ang datingan. Pero ramdam mo medyo may hino-hold pa, ganon. So, bakit hindi daw nanalo <laughs> yung mga frontrunner na tinatalakay natin sa kabila na ang galing-galing nila? It's the choices of the sponsor, di ba? Yung may-ari ng Wuling, kung sino man yung kumukuha sa kanila. Choices nila yung sila Baguio, Iligan, at Sultan Kudarat. So, siguro, nakita nila sa mga girls na yon yung eksaktong hinahanap nila and ayun yung pinanalo nila. Pero hindi ibig sabihin nun may mali doon sa performance ng tatlo or nag-over ba sila or hindi ba nila type. So, it doesn't matter naman eh kung napili nila yung ano dahil wala pa naman tong bearing sa competition. Pero nandoon tayo na maging happy sana tayo doon sa resulta. Kasi syempre unfair naman sa ibang girls, eh nagtatrabaho din naman sila. But, gusto ko lang sabihin din sa inyo, walang mali doon sa performance ng tatlo ni, ni ano, ni ni Ahtisa, Liana at saka ni Muntinlupa. Maayos yung kanilang performance at talagang masasabi ko, ang saya. So siguro, naglu- naglulok sila doon sa, sa mga candidates na yung hindi masyado pang kilala, tapos alam mo yon, siguro yung, yung face, ayun, yung parang eksaktong hinahanap nila doon sa mga babaeng yun. Ganon! Kaya yun ang nanalo. But don't worry guys, hindi pa naman dito natatapos yung laban. So may mga laban pa ang mga girls and doon nila maipapakita yung galing nila. Wala pa tayo sa preliminary competition. Nandoon pa lang sila sa mga activity, di ba? But kung dito pa lang sa mga activity na to ay nakikita mo na yung performance ng mga girls na hinahangaan ninyo, eh matuwa kayo kasi nakikita nyo yung nag-aano sila, nagle-level up sila sa performance at magandang sign yun, di ba? So, yon kasi dito kasi napapractice na rin yung mga girls at naipapakita na rin nila na parang ito ba yung dapat kong gawin, ito ba yung kulang, ito ba yung dapat ba galawan ko, ganito lang. So, maganda yon. So, gusto ko yung pitik ni Ahtisa kahapon at gusto ko yung kumpiyansa ni, ni Winwin yesterday and then gusto ko yung beauty ni Liana Aduana. Pero ikaw ang tatanungin ko, ano naman masasabi mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Kapon kap.